Tayo po'y magrarapala uli. Baka makakalibre ng ulam. Testing po uli tayo magrapala o kamiwas.
Mga kabangka ay titisting na po natin itong ating dalang rapala at sana naman tayo makadali para tayo makalibre ng ating pantanghalian.
Tol, pahingi. Stay.
Iyon, nakaisa rin tayong sibad mga kabangka. Ah, una pong pasibad natin yan. Ah, bali buliyos po ang ating unang huli. Yun, bali ilalaglag po uli natin, baka masusundan. Dali na naman mga kabangka. Salamat at pangalawang huli na natin ito. Sana na may mapasampa. Iyon mga kabangka, ito po. Eh, yun, bukawin. Bukawin po ang ating pangalawang huli. Atin po uling ibubuntog at sana na may madagdagan pa itong ating huli. Iyon mga kabangka, yari na naman, sibad na naman. Bali pangatlong sibad na po natin ito. Iyon, alisagan. Bali alisagan nga po pala mga kabangka ang tawag dito sa amin ng ganitong isda.
Tatlong piraso na po ang huli natin. Salamat.
Iyon, testing po uli natin ulit. Baka makakadali na naman. Bayan na naman, sibad na naman. Naki malaki-laki ito. Iyon, bali buliyos po. Maliit po palang buliyos ang ating huli ngayon. Iyon, sibad na naman. Iyon, bali alisagan na naman po ang ating huli na medyo maliit.
Bali limang piraso na po ang huli natin.
Iyon, testing po uli. Panibagong laglag na naman.
Bago, bago. Naman.
Yun, bali bukawin po ang ating huli ngayon. Medyo maliit na bukawin. Yun, testing uli. Laglag uli, baka makakadali pa. Yun, yari na naman. Iyon, na kay mga bangkay medyo malaki-laki at medyo nahingi. Uho, talagang na nalulus pa siya. Ingatan natin ito at ito'y na kay malaki.
Tanda natin, baka managot.
Iyon, laglag po ulit tayo. Baka makakadali pa uli. Iyon, sibad na naman. Salamat at sunod-sunod ng ating sibad. At diyan nga po mga kabangka ay nakay malaki-laki itong ating bagong sibad na ito at nakakay napakaganit. Alisagan na naman po itong ating huli. Talagang medyo malaki-laki nga po pala ito. Baka mga kalahati ang kilo ang isang piraso. Salamat at tayo nakasibad ng sunod-sunod. Iyon, panibago na naman uling laglag. Sana ay sibad uli. Iyon, sibad na naman. Yari na naman ito. Iyon, naki medyo na pinahihirapan ako nito pagbabanton. Ah, ito nga pala ay lapis. Yan, lapis kung tawagin sa amin. Ay, diyan nga pala ay muntik pang makawala. Buti na lang nung pag paglaglag niya ay sa loob ng bangka tumama, kaya ligtas pa rin. Iyon, panibagong laglag na naman po uli. Testing uli, baka makakadali na naman. Bali nga pala ay nakaramdam na ako ng gutom at mag-aalas dose na ay kaya pinulon ko na itong ating pamiwas at tayo'y didiretso na pauwi. Ito nga pa po pala ang ating huli lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ah, bali, siyam na piraso po ang ating huli sa pagrarapala. Ito na po. Ayan. Ayan. Ayan po ngayon ay uwi na. Ayan po. Ah, dito lang po ang ating video at maraming maraming salamat po sa inyo lahat.